Samgyupsalan ba sa barko ang hanap nyo? Pwes, panoorin nyo ito. Pero bago ang lahat, shoutout muna tayo. Shoutout kay Noemi Del Rosario, Catherine Dichoso at kay Ed Santiago. Ngayon, aakyat tayo dito sa second floor ng barko na to dahil nandito nakalocate yung kanilang samgyupsalan. At ito ang Samgyup sa Noah. Pagpasok nyo pa lang, ito nang sasalubong sa inyo, ang kanilang front receptionist. Mukhang ang sarap kumain dito dahil para talaga kayong nasa barko. Ito pala yung kanilang mga menu. Pagpasok nyo pala dito sa dining area, may makikita kayo dito sa gitna na parang dito tumayo si Jack at saka si Rose sa Titanic. Malawak rin yung kanilang dining area, kaya marami din sila mga accommodate. Meron din pala sila ditong coffee shop sa mga coffee lover. Eto pala yung mga meat nila. Quality, di ba? At mukhang masasarap. Eto yung mga side dish nila. May fish cake, potato marbles, radish, kimchi, cucumber, at cheese. Unang kagat ko pa lang ng meat, alam ko na talagang quality. Sarap siya, saka malambot. Sulit na rin yung magagastos niyo dito. At nung sinubukan ko namang ihalo sa lettuce itong pork, ang masasabi ko lang ay sulit na sulit. Para rin kayong kumain sa mga mahal na samgyup. Ang sarap. Pagkatapos kong kumain, sinubukan kong akyatin tong third floor kung ano ba yung mga makikita ko dito. So ano pang inaantay nyo mga kabady? Dayuhin nyo na to dahil siguradong sulit ang pagpunta nyo dito sa Navotas. Paalam!